Mag-Catholic ka na kasi para mabigyan linaw lahat ng tanong mo sa sarili kasi lipat ka ng lipat sa ibang sekta, lalo ka lang lumalayo. So sagutin po natin yung comment na ito ng isang member ng Catholic. So respeto sa mga Catholic, Catholic Faith Defender, mukhang masasangkot kayo ulit sa aking video sapagkat meron kayong miyembro na nagko-comment sa ating mga video. So ito, sariling pananaw niya naman ito. Ang masasabi natin sa pahayag mo, yun pong aking paglipat-lipat sa ibang sekta ay hindi po indication na lalo ho akong napapalayo. Hindi ho yan. Kasi maraming nagsasabi niyan, lipat ka ng lipat, lalo ka lang namamali. Hindi ho totoo yan. Kasi unang-una, meron ako laging makatwirang dahilan kapag ako nagpapasya talaga na lumabas sa isang sekta. Hindi yun yung basta naisipan ko lang, lalabas na ako. Hindi, paninira sa akin yun actually. Hindi na nila inaalam ano yung dahilan ng aking pag-alis. Halimbawa, Catholic ka. Ako ay dating Catholic. Binyagan ako sa Katoliko actually. Ang buong pamilya ko ay binyagan sa Katoliko. Then yung aking mother na-convert sa born again Christian. Born again Christian yung aking kinalakihang pananampalataya. Then ako ay na-convert, na hikayat ng classmate ko na Iglesia ni Cristo. Nabaptize kasi ako sa INC 2007. So, nahikayat ako sa INC kasi mas nakita ko yung aral ng INC is malapit sa Bible compare sa born again Christian. So, umalis ako. Para sa akin, at sa pag-aral ko sa Bible, makatwiran na umalis ka sa born again, umalis ako sa born again, at lumipat that time sa Iglesia ni Cristo. Kasi kung pagkukumparahin mo naman talaga ang doktrina ng INC at saka ng born again, eh malayo talaga sa isa't isa yan. Kasi ang born again, wala naman sariling doktrina eh. Yan ay halos doktrina lang din ng mga Protestante. Kaya kung magbo-born again ako, ba't di na lang ako bumalik sa Protestant Church? Kasi ang Protestant ang nauna sa mga paniniwala ng born again. Eh kahit may parehong paniniwala ang born again at Protestant, bumukod pa rin ang born again. So, doon pa lang, nilalabag na yung doktrina ng Biblia na kung saan hindi dapat nagkakaroon ng pagkababahagi. Ang pagkakabahagi, hindi ho yan sa Diyos. So, umalis ako sa born again, lumipat ako sa INC. Pero umalis naman ako sa INC kasi nag-grow yung aking knowledge sa Bible dahil ako'y nanatiling nagbabasa pa rin ng Bible. Nung nag-grow yung aking knowledge sa Bible, doon ko nakita na si Jesucristo hindi dapat sambahin sa paniniwala naming mga iglesia sapagkat si Jesucristo ay tao lang. Tao lang, hindi ibig sabihin hinahamak. Pananaw lang ng INC yun. Pag sinabing tao lang, ibig sabihin walang dual nature. Tao, tao talaga, kagaya ni Maria, kagaya natin, na sa paniniwala ng INC, nagtaglay lang ng mga titulo na galing sa Diyos, kaya itinaas ng Diyos. Pero tao pa rin yun. Kahit balibalik rin mo mundo, tao pa rin yun. So, sumasamba kami sa tao. Inalisan ko yun. Ayaw ko kasi sumamba sa tao. Can you imagine tao, sasambahin mo, tapos idamay mo pa ang Diyos na inutos daw ng Diyos? Hindi ho. Kung nag-utos ang Diyos na sambahin si Jesucristo, indication yun na si Jesucristo, hindi basta tao lang. Kaya mali. Doon ko nakita. O so, ibig sabihin, Catholic. Hindi pala ako dapat umalis sa iglesia kasi hindi dapat magpalipat-lipat. Ikaw ba, payag ka sumamba sa tao?
Sige nga, kayo mga Trinitarian, payag ba kayo sumamba ako sa tao? So tama yung desisyon ko na umalis ako sa iglesia. Bakit? Eh kasi sa Bible natutunan ko, hindi na dapat sumasamba talaga sa tao. Maling sambahin si Jesucristo sa paniniwalang si Jesucristo ay tao at walang ibang likas na kalagayan. Hindi pag-uutos ng Diyos na sumamba ka sa tao. Kalokohan ho yun. So umalis ako sa INC, makatwiran ba yun? Yes! Tama yan eh, walang mali doon. Kahit ikaw mismo na Katoliko, sasang-ayon ka sa ginawa ko. Nung umalis ako sa INC, ako naman ay nahikayat sa Pentecostal, Fourth Watch ni Ferriol. Umalis ako doon kasi nung nag-first year theologian ako, wala na kaming ibang ginawa kundi magpa-offering. Nangangaral na lang kami, hindi para mangonvert, hindi para mangaral talaga ng ebanghelyo. Nangangaral kami para sa pera. So umalis ako doon. So, mali ba yung ginawa ko? Hindi ba yung makatwiran? Meron bang expiration? Ay Brad, dapat isa o dalawang beses ka lang lalabas ha. Pag umalis ka, mali na yan. Hindi ganun, Brad. Hindi ganun, brother, sister. Kahit gaano karaming sekta ang kinabilangan mo, pag nakita mong mali, labag sa turo ni Jesus at ng mga apostol, dapat mo talagang alisan yan. Hindi natin pinag-usapan dito yung kahinaan ng tao ha. Kasi ang tao talaga may kahinaan. Ang church as tao kasi ang mga membro niyan, may kahinaan talaga yan. Pero it doesn't mean na kapag ang aral na mismong nakita mong mali, eh mananatili ka pa rin. Hindi na ho yun makatwiran. So mali ba yung aking pag-alis sa Pentecostal dahil pera-pera ang labanan? Hindi ho yun mali, tama yun eh. Tama yun, kahit ikaw na Katoliko, walang magsasabi sa akin na Katoliko na mali ginawa ko. Bakit? Sapagkat hindi ko pinagbibili ang salita ng Diyos. So lumabas ako sa Pentecostal. Then napaanib ako sa Seventh-day Adventist kasi nakita ko tama yung aral ng Bible about sa Sabbath, Ten Commandments at hindi pagkain ng marumi karumal-dumal. Especially yung kaligtasan ay biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Nakita ko na tama ang mga aral na yan. Kaya po ako ay umanib sa Seventh-day Adventist. Kaya proud ako nung ako'y naging Seventh-day Adventist kasi commandment keeper kami. So, mali ba yun na umanib ako sa Seventh-day Adventist dahil nakita ko tama yung mga aral na yan? Hindi mali yun. Tama yun eh. Kasi patuloy kang nag-aaral ng Bible, patuloy kang lumalago, mas lalo mong nakikita yung tamang mga aral. Nga lamang, noong ako po ay nag-research, may mga kapatid na gustong talakayin ko yung about sa issue ng abortion. Hindi actually sa akin galing yun eh. Sa mismong mga Adventist din yan na nagko-comment sa akin at nag-PPM. Gusto nilang aralin ko yung issue about sa abortion guidelines na inilabas ng General Conference. Gusto nila matiyak kung tama ba yun o mali. Kaya nga tumagal ng 3 taon kasi gusto ko talagang tiyakin kung totoo po yun. At sa 3 taon doon ko po na-prove na tama pala yun na ang General Conference ng Seventh-day Adventist ay naglabas ng abortion guidelines na kung saan ang abortion guidelines na ito pinapayagan na ipa-abort as long as yung magulang mismo magpapasya na ipa-abort yung kanyang anak sa iba't ibang circumstances. Para sa kanila, exceptional circumstances daw yon. Meron pa abortion guidelines na under 15 years old, kung gusto mo ipalaglag, basta ikaw nagpasya, pwede mong ipa-abort. Kung baga gagawa sila ng paraan para pigilan yon, papayuhan ka, pero sa bandang huli, kapag nagpasya ka na ipa-abort yon, papayagan ka pa rin. Abortion guidelines po nila yon. Meron namang kapag ang baby ay hindi daw, meron pang isang ano eh, Na mababang uri daw, mababang uri ng pagkatao yung ipapanganak. Kaya natawa ako dito eh, kasi sino pwede maghatol kung yung ipanganganak mo ay mababang uri ng tao o hindi? Pwede daw yun ipa-abort based sa guidelines. Akala nyo lang naninira ako eh. Pero kasi meron akong pag-aaral. Eh ang problema, kulang kayo sa research. Kaya nga tinutulungan ko na nga kayo. Tinutulungan ko na nga ang mga Adventist para matutunan po kung ano yung itinatago. So, lumabas ako sa Seventh-day Adventist kasi bilang commandment keeper. Kaya ako naging Adventist eh dahil sa nakita ko tama yung aral ng Biblia about sa 10 utos. Pero nakita ko, yung abortion guidelines na inilabas ng General Conference, labag sa doktrina. Hindi ko tinuturo na doktrina ng Adventist ang abortion. Ang itinuturo ko, labag sa doktrina ng Adventist yung abortion guidelines. Nag-gets niyo yung ibig ko sabihin? Kaya nagpasya akong lumabas. Bakit? Eh, labag sa konsensya ko bilang commandment keeper na hayaan na meron kaming abortion guidelines. So lumabas ako. Sarili ko yung pasya. So mali ba yun? Nalayo ba ako sa katotohanan dahil lumabas? Hindi ako kasi sa bawat naaaniban ko, sabi nga ni Apostol Pablo, pakinggan mo ang sinasabi ng lahat ng tao at pulutin mo ang mabuti. Hindi ko naman hinahayaan na yung tamang aral na natutunan ko sa bawat sekta is mawala ng saysay. Hindi, pinananatili ko yun. At nung nai-present naman sa akin itong Church of God, meron akong napakamakatwirang dahilan kung bakit naman ako umanib at dapat manatili na dito. Ibig sabihin, kung ako man ay lumilipat sa iba't ibang sekta, hindi dahil sa trip ko lang lumabas, kundi hinahanap ko lang yung totoo. At pag nakita na yung totoo, dapat ka nang manatili doon. Meron pong aral ang Church of God na siyang nagpapabukod sa kanya sa lahat ng sekta, na siyang dapat mong panatilihan. Ang Church of God, ito po ay nagtuturo about sa pagsunod sa 10 utos, kaya ito po ay Sabbath keeper. Hindi kumakain ng hayop na maruming karumaldumal. Ang kaligtasan nito ay biyaya ng Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo. At yung aral nito na hindi kayang kopyahin ng alinmang sekta, ito po yung kanyang history na kung saan matitrace back mo ang kanyang history na siya ay connected sa first century Christian. Isang aral na hindi kayang makopya kahit ng relihiyon mo. Kaya hindi mo ko dapat hikayatin na bumalik sa, kaya hindi mo ko dapat hikayatin na umanib sa Katoliko. Bakit? Kasi sa kasaysayan ng iglesia, meron pong bahagi, malaking bahagi ng iglesia na natalikod. Yan po yung kinabibilangan mo ngayon. At yung nag-survive at nanatiling remnant, nag-iingat ng kautusan ng Diyos at ng patotoo ni Jesus sa Revelation 12:17, ito po ang Church of God na kinabibilangan po namin. Ibig sabihin, nakabalik po ako sa tunay na iglesia. Bunga yan ng paninindigan sa katotohanan at panghahawak sa mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Bagamat nanggaling ako sa iba't ibang sekta, salamat sa Diyos sapagkat hindi niya ako pinabayaan. Ngayon po ay nasa loob ako ng Iglesia ng Diyos, Iglesia ang itinatag ng Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo. Huwag ho kayong umanib sa Catholic. Ang turo po ng Bible sa Catholic, magsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa salot na kanyang tatamuhin. Tayo po ay dapat lumabas sa maling pananampalataya at umanib sa loob ng Iglesia ng Diyos.